Samantala, isang kilalang koponan sa isang professional league ang muling umatras sa target nitong makapasok sa semifinals sa kabila ng malalim at dekalibreng lineup na kinabibilangan ng mga veterano at bagong talento. Sa kabila ng mataas na inaasahan, madalas umanong matalo ang team maging laban sa mga mabababang seeded na kalaban, dahilan para umalingawngaw ang espekulasyon na posibleng sibakin ang kanilang head coach. Ayon sa Abante Sports Blindside, lumalakas ang sentimiento laban sa coach dahil sa umano'y hindi maayos na player rotation. Kabilang sa mga puna ang biglaang pagpapalabas ng mga nagiinit na manlalaro at ang bihirang pagpapapasok sa mga inaasahang dapat magtagal sa laro. Matagal na sa liga ang koponang ito at kilala bilang isa sa pinakasikat, ngunit patuloy na kune-question ang kanilang kakayahang makapagsulong sa postseason. Hindi pinangalanan ng head coach, ngunit tinukoy ng ilang insiders bilang may inisyal na N S na umano'y namumurong sibakin dahil sa mga kinakaharap na issue sa performance ng koponan.